Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig. Ako si Rosa, forty-three. May asawa, may bahay, may mundo na parang nakapost. Minsan iniisip ko, bakit ganito? Hindi naman laging ganito dati. Nung bagong kasal kami ni Danilo, puno ng saya ang bahay. Puno ng kwento, ligaya, at mga planong akala namin hindi mauubos. Pero habang tumatagal, parang unti-unting nawala ng kulay ang lahat. Naging trabaho, uwi, tulog. Naging tungkulin, hindi na relasyon. At ako, naging anino sa sarili kong tahanan. Hindi ko maalala kung kailan huling nagtanong si Danilo kung kamusta ako. Hindi ko maalala kung kailan huli kaming nagkausap nang hindi tungkol sa bayarin o kung ano dapat bilhin. Minsan nga, mas madalas ko pang marinig ang tunog ng refrigerator kaysa sa boses niya. Araw-araw nagluluto ako ng paborito niyang ulam. Araw-araw, sinusubukan kong maging presentable kahit nasa bahay lang. Pero kahit anong effort ko, wala. Wala siyang reaksyon. Wala man lang ay salamat. Kahit yun, wala. Kaya umabot ako sa punto na tinanggap ko na lang. Ganito siguro talaga pag tumatagal ang pagsasama. Natutuyo, nalulusaw, naghihiwalay kahit magkatabi, hanggang sa may kumatok. Ilang beses nang may dumating na delivery sa bahay. Hindi naman bago sa akin yon, pero noong hapon na yon, kakaiba. Tahimik ang paligid, hindi mainit, hindi maingay. Yung tipong tahimik na mas naririnig mo yung iniisip mong pilit mong tinatakasan. Simple lang, pero parang iba yung tama sa akin. Pagbukas ko ng pinto, andoon siya, Anthony. Isang delivery guy na halatang mas bata sa trenta. Matangkad, kayumanggi, mukhang sanay sa init at kalsada, pero may malinis na aura. At yung ngiti, Diyos ko. Yung tipong hindi bastos, hindi mayabang, hindi rin puwersado, natural, mainit. Yung nangiting matagal ko nang hindi nakikita kahit sa salamin. Ma'am Rosa, delivery po. Parang nag-freeze ang mundo ko. Hindi dahil gwapo siya, pero dahil ang tagal niyang tumingin sa akin. Hindi yung tingin na bastos, hindi rin yung tingin na parang binabasa ka. Tingin na parang nakita ka. Yung tipo na napapaisip ka kung mukha ka bang pagod o mabigat ang loob. Naku, ay, oo. Sa akin yan, sagot ko. Pilit kong inayos yung boses ko. Pero bago pa niya ibigay yung package, may sinabi siya na hindi ko inasahan.
"Ma'am, okay lang po ba kayo? Parang malungkot kayo." Doon ako napatigil. Hindi niya yun dapat itanong. Hindi niya ko kilala. Hindi niya alam ang kwento ko. Pero bakit ganon? Bakit parang mas naramdaman ko yung concern niya sa loob ng sampung segundo kaysa sa naranasan ko sa asawa ko nitong mga nakaraang taon? Hindi ko agad sinagot. Hindi ko rin alam kung paano. Kaya ngumiti na lang ako ng konti. Yung tipong, wag mo nang pag-usapan, hindi ko kayang sagutin yan. Pero hindi siya umalis kaagad. Sigurado po kayo? Dagdag niya. Mukha kasi kayong, hindi ko ma-explain, parang may bumabagabag. Sa loob-loob ko, gusto kong sabihin, oh, may bumabagabag, ako yun. Pero syempre hindi pwede. Okay lang ako, yun lang ang nasabi ko. Tumingin ulit siya. Yung tingin na parang hindi naniniwala, pero nirerespeto ka. At doon ko unang naramdaman yung kakaibang hapdi sa dibdib. Hindi masakit. Mas parang matagal ng saradong pinto na biglang may bumukas sa loob. Hindi lang siya nagbigay ng package. Nag-iwan siya ng tanong na hindi ko matanggal sa isip ko. Bakit niya ako tinitingnan ng ganon? At bakit parang gusto ko pang makita siya ulit? Pagkaalis niya, hindi ako makabalik agad sa ginagawa ko. Ilang beses kong sinilip yung pinto. Ilang beses kong na-imagine yung paraan ng pagngiti niya. Ilang beses kong naalala yung tanong niya. "Ma'am, okay lang po ba kayo?" Isang tanong. Pero pakiramdam ko, may nabuksan siyang pintuan sa buhay kong matagal ko nang iniwan nakakandado. At doon nagsimula ang hindi ko inaasahan. Hindi ko alam kung delusyon lang ba to. Hindi ko alam kung bored lang ako. Pero ang totoo, gusto ko siyang makita ulit. At hindi ko alam kung bakit, hindi ko inakalang yung simpleng tanong ni Anthony noong unang araw. "Ma'am, okay lang po ba kayo?" Ay magiging simula ng kung anumang gumising sa loob ko. Matapos siyang umalis nung araw na yon, parang hindi na ako mapakali. Para bang may binuksan siyang pintuan sa isip ko na matagal nang nakasara. Hindi ko man aminin noon, pero may hinahanap akong hindi ko maipaliwanag. At sa mga sumunod na araw, unti-unti kong napagtanto kung ano yon, hinahanap ko siya. Si Anthony, yung delivery guy na halos hindi ko naman kilala. Kahit ilang beses kong sabihin sa sarili ko na mali, na delusyon lang to, hindi totoo, hindi tama. Iba pa rin ang nagagawa ng simpleng pagngiti niya sa utak ko. At doon nagsimula ang isang bagay na hindi ko dapat ginusto. Sa bawat araw na dumadaan, mas nagiging aware ako sa bawat tunog sa labas. Motor, busina, kahit tunog ng tricycle.
Napapaisip ako, siya kaya yon? At tuwing may delivery, kahit hindi siya, pumupwesto ako ng maayos, just in case. Hanggang sa isang araw, siya ulit ang kumatok. Hindi ko alam kung bakit, pero mas mabagal kong binuksan ang pinto. Para bang gusto kong sulitin yung ilang segundo bago kami magkaharap. Pagbukas ko, andoon na naman yung ngiting hindi ko makalimutan. Ma'am Rosa, sabi niya, medyo mahina yung boses, parang may tinatago. Ako na naman po. At doon, hindi ko mapigilang magbiro. Bakit parang lagi ikaw ang dumarating dito? Sinadya mo ba? Kung sino man ako bago to, hindi ko kayang magsabi ng ganong linya. Pero sa harap niya, lumalabas yung bahagi ko na hindi ko naaalala. Napakamot siya sa batok, napangiti, at doon lumabas ang dimples niya. Eh baka po, gusto ko lang makita lagi si ma'am, yun yung linya na hindi ko inaasahan. Hindi ko alam kung biro ba yon o totoo o nanunukso. Pero tumama yun diretso sa parte ng pagkatao kong matagal nang hindi tinatamaan. At doon ko na ginawa ang unang kasalanan ko. Noong araw na yon, bago ako bumaba para buksan ang pinto, tumigil ako sa harap ng salamin. Ilang segundo lang, pero ramdam ko yung pag-iingat ko sa pag-ayos ng buhok ko. Yung paggamit ko ng powder, yung pagpili ko ng pabango. At hindi yun normal. Hindi ako nagpapabango sa bahay. At lalo na hindi ako nagpapabango para lang kumuha ng delivery. Pero ginawa ko. At mas malala pa, hindi ko na nahiling na sana hindi niya mapansin. Pagbigay niya ng package, huminga siya ng malalim. Yung tipong hindi mo alam kung nagulat ba siya o natuwa. Ma'am, sabi niya, bago po yung pabango niyo ah. Bagay sa inyo. Para akong tinamaan ng init mula leeg hanggang tenga. Hindi ako nakapagsalita kaagad. Ah, ganun ba? Yun lang ang nasabi ko, kahit gusto kong ibalik yung nangiti niya. Bagay talaga, dagdag niya. Parang, mas gumanda kayo today. Kung may C C T V sa labas, siguro kita kung paano ako bahagyang napahawak sa dibdib ko. Ramdam ko yung mabilis na tibok ng puso ko. Hindi dapat. Hindi pwede. Hindi tama. Pero bakit ganon? Gusto ko pa. Hindi na tulad dati na mabilis lang ang delivery. Ngayon, tumatagal na kami sa may pinto. Nagtatanong siya tungkol sa araw ko. Nagkukwento siya tungkol sa trabaho niya. Yung simpleng, kamusta po kayo today? Nagiging sino po kasama niyo sa bahay? May favorite po ba kayo? Bakit parang hindi kayo lumalabas masyado? At ako? Hindi ko mapigilang sumagot. May sarili akong kwento, may sarili akong problema. At siya, isang estranghero, nakikinig ng hindi nang huhusga. At ang mas delikado pa, mas lalo siyang nagiging komportable sa akin. Ma'am, sabi niya minsang papunta na sana sa gate, kung may kailangan kayo, kahit hindi delivery, sabihin niyo lang ha.
Malapit lang naman ako. Kung ibang tao nagsabi nun, baka matawa ako o mainis. Pero sa kanya, iba yung dating. Parang may halong pag-aalala, may konting pagnanasa, at may bahagyang pag-asa. At doon nagsimula ang pag-asa ko na ayaw kong aminin. Sa bawat araw na lumilipas, mas hindi ko maitanggi, hinahanap ko siya. Yung presensya niya sa labas. Yung amoy ng shirt niya na nadaanan ng sikat ng araw. Yung paraan niya tumingin. Hinahanap ko siya sa paraan na hindi ko dapat ginagawa. At sa loob-loob ko, alam ko, isa na tong uri ng problema na hindi ko dapat pinapasok. Pero gaya ng lahat ng bagay na bawal, mas lalo ko siyang gustong gawin. Akala ko magiging normal lang ang araw na yon. Gaya ng mga nagdaang linggo, busy si Danilo sa trabaho, tahimik ang bahay, at wala namang espesyal na nangyayari. Pero hindi ko alam na yung tahimik na hapon na yon ang magiging simula ng pinakamalaking pagkakamali ko. Mula noong huling pagkikita namin ni Anthony, hindi na maalis sa isip ko yung paraan ng tingin niya. Yung mga tanong niyang parang gustong pasukin yung mundong matagal ko nang tinago. At kahit alam kong mali, may parte sa akin ang hindi makawala. Kaya nang marinig ko ang mga hakbang niya sa labas, alam kong hindi dapat ako tumayo. Hindi dapat ako nagpunta sa pinto, pero ginawa ko pa rin. At doon, nagbago ang lahat. Ma'am Rosa, napadaan lang po, sabi ni Anthony, nakangiti ng mahiyain, pero may kung anong sinasabi ang mata niya. Baka may kailangan kayo? Tulong. Kausap. Kung sino man ako dati, baka natawa ako. Baka sinarado ko agad ang pinto. Pero hindi. Hindi ako natawa. Hindi ko siya sinarhan. Ang mas malala, pinagbuksan ko siya. Pasok ka muna, sambit ko. Halos hindi ko makilala ang sarili kong boses. Hindi siya nagtanong, hindi siya nagduda. Pumasok siya ng dahan-dahan, para bang ayaw niyang gumawa ng kahit anong ingay na makakasira sa pagitan naming dalawa. Pinatuloy ko siya sa likod bahay. Yung lugar na tahimik. Yung lugar na hindi kita mula sa kalye. Yung lugar na para bang safe. Kahit hindi naman talaga, umupo kami sa lumang upuan sa may garden. Doon ako madalas nagkakape, pero ngayong nandito siya, parang iba ang hangin. Parang mas mainit, mas mabigat, mas puno ng tensyon. Ayos ka lang ba, ma'am? Tanong niya habang nakatingin sa akin, hindi sa paligid. Tawagin mo na lang akong Rosa. Sagot ko nang hindi nag-iisip. Nabigla siya, napangiti ng konti. Rosa, ulit niya. At Diyos ko, Nung bigkasin niya yung pangalan ko, parang iba ang dating. Nag-usap kami tungkol sa buhay, tungkol sa pagkukulang, tungkol sa stress, tungkol sa mga bagay na hindi ko na naikukuwento kahit kay Danilo. At habang tumatagal yung usapan, mas lumalapit siya ng konti. Hindi halata, hindi bastos. Dahan-dahan lang, hanggang sa maramdaman ko yung hininga niya sa pisngi ko. At ako, hindi ako umatras. Isang iglap lang, pero tumayo ako para kumuha sana ng tubig. Hindi ko alam kung dahil nauuhaw ako o dahil gusto kong lumayo kahit papaano. Pero dahil nagmamadali ako, nadulas ang tsinelas ko. Uy, ingat! Mabilis niyang sambit habang hinawakan niya ang braso ko. Mainit yung kamay niya, matatag, at masyadong matagal bago niya binitawan. Hindi kami naghalikan, hindi kami nagyakapan, pero yung distansya ng mukha namin, yung init ng pagitan naming dalawa, yung pakiramdam na konting galaw lang ay may mangyayaring hindi ko na kayang kontrolin. Sa mata ng kahit sinong makakakita, malinaw ang lahat. Kasalanan na yon. At hindi namin alam na may nakakita pala. Rosa, isang boses mula sa madilim na bahagi ng pinto ng bahay, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Unti-unti kong nilingon at doon ko nakita si Danilo, nakatingin sa amin, naninigas, namumutla. Ang mga mata niya walang direksyon, parang hindi makapaniwala sa nakikita. Danilo, hindi ito. Hindi ko natapos. Hindi ko naipaliwanag. Hindi ko man lang naipaliwanag kahit isang salita. Dahan-dahang bumagsak ang bag na dala niya sa sahig. Yung mukha niya, hindi galit. Hindi siya sumigaw. Hindi niya tinaasan ang boses. Pero iba. Mas masakit. Halong sama ng loob, stress, at hindi niya masabi, pero ramdam na ramdam ko ang sakit. Rosa, sambit niya, mahina, parang masakit huminga. At bago ko pa siya malapitan, humawak siya sa dibdib niya. Isang iglap, isang malalim na buntong hininga, at bigla siyang bumagsak. Danilo! Dumagundong yung sigaw ko sa buong garden. Halos hindi ko marinig yung sarili kong paghinga. Tumakbo ako papunta sa kanya, nanginginig yung kamay ko habang sinasalo ko yung ulo niya. Anthony! Tulungan mo ko! Agad siyang lumapit, pero kita ko yung takot sa mata niya. Hindi lang dahil sa lagay ni Danilo, kundi dahil alam niyang siya ang nakita nito bago bumagsak. Hindi ko alam kung ilang segundo o minuto ang lumipas. Basta ang alam ko, dumating ang ambulansya, may mga kapitbahay na nagsilabasan, may mga mata na nakatingin, may mga bulong na nagsimula. At ako? Nandoon ako, hawak ang kamay ng asawa kong nakaratay, hindi ko alam kung hihinga pa ba siya o hindi.
Habang dinadala siya sa stretcher, may isang kapitbahay ang nagsabi ng mahina pero sapat para marinig ko. Yan kasi, may kaharutan pa. Para akong binugbog ng mundo. At doon ko unang naramdaman ang bigat ng kasalanan ko. Isang bigat na hindi ko alam kung kaya ko pang buhatin. Dahil sa isang sandaling lumampas ako sa hangganan, nawasak ang buhay naming mag-asawa. At ang mas masakit, hindi ko alam kung may babalikan pa ako kapag nagising siya. Kung magigising pa siya, pagkatapos dalhin si Danilo sa ospital, para akong nilubog sa lugar na walang oras. Maliwanag pero madilim sa pakiramdam, maingay pero parang wala akong naririnig. Doon ako naupo sa waiting area, yakap ang sarili kong braso, parang may nagyayakap na lamig na hindi ko maalis. Si Danilo, walang malay, nakahiga, may mga tubo, may makina, at may rhythm ng tibok ng puso niya na parang unti-unting humihina. Hindi ko alam kung anong mas masakit, yung makita siyang ganon o yung katotohanang ako ang naging dahilan. Missus Ramos, tawag ng nurse. Tumayo ako na parang wala ng lakas. Opo, critical pa rin po ang kondisyon ng asawa ninyo. Hindi po namin masabi kung kailan siya magigising o kung magigising pa. Parang pinagbagsakan ako ng buong mundo. Parang lahat ng iniwasan kong maramdaman sa mga nagdaang taon, bigla na lang naningil. At doon nagsimula ang impyerno ko. Pagkalipas ng ilang oras, sunod-sunod na dumating ang mga tao. Una, ang kapatid ni Danilo. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa. Parang sinusukat kung gaano kalaki ang kasalanan ko. Ano bang ginawa mo sa kuya ko? Malamig niyang tanong. Hindi ko masagot. Kasi anong sasabihin ko? Na may lalaki sa likod bahay? Na nakahawak ang kamay niya sa braso ko? Na hindi ko pinigilan? Kaya nanahimik na lang ako. At dahil doon, mas lalo niyang inilingkis sa akin ang kasalanan. Alam mo, Rosa, kung may nangyari sa kanya, kasalanan mo to. May tumulo sa mata ko, pero mabilis kong pinunasan. Hindi ako makaimik. Hindi ko kayang ipagtanggol ang sarili ko dahil kahit ako, hindi ko kayang paniwalaan ang sarili ko. At hindi lang sila. May mga kapitbahay na dumating, mga kaibigan, mga taong dinaanan lang sa kalsada pero biglang naging eksperto sa mundo ko. Yan kasi, nakipaglandian pa. Walang pangarap, walang hiya. Sayang si Danilo, mabait pa naman. Mga salitang paulit-ulit na tumatama sa tenga ko hanggang sa maging bahagi na sila ng paghinga ko. At siguro, tama naman sila. Sa dami ng nangyari, hinanap ko siya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil gusto ko ng kakampi. Siguro dahil gusto ko ng pamilyar na boses. Siguro dahil siya lang ang nakausap ko ng totoo nitong mga nakaraang linggo. Pero sa sumunod na araw, nalaman ko, nag-resign si Anthony.
Hindi nagpaalam, hindi nagpakita, walang mensahe, walang kahit ano. Parang tinakpan niya ang buong mundo niya para hindi ako maabot. At doon ko naramdaman ang bigat ng lahat. Ako ang naiwan, ako ang nahulog, at ako ang nasaktan. Kinagabihan, pinayagan akong pumasok sa kwarto ni Danilo. Tahimik ang loob. Yung tipo ng katahimikan na parang humihigop ng hangin. Lumapit ako. Hinawakan ko ang kamay niya. Yung kamay na minsang nangako sa akin sa harap ng altar. Yung kamay na inasahan ko pero hindi ko na maramdaman. Danilo, bulong ko, kung naririnig mo ko, patawad. Umiyak ako. Hindi yung iyak na maingay, yung iyak na tahimik pero mas mabigat. Yung tipong nanginginig ang balikat mo pero hindi ka makagawa ng tunog. At ngayon ko lang na-realize kung gaano kita pinabayaan. Kung gaano ko hinanap ang ibang tao para punan ang kulang na dapat ikaw ang nagbigay. Pinikit ko ang mata ko, umaasang sana may sagot. Sana may igalaw man lang siya. Sana may senyas. Pero wala. Umupo ako sa gilid ng kama niya at tumingin sa monitor na kumakawala ang tunog sa rhythm ng puso niya. At doon ko tinanong ang sarili ko ng tanong na hindi ko kayang sagutin. Kailangan ko bang sisihin ang sarili ko dahil may nagparamdam sa akin ng saya na matagal ko nang hindi nararamdaman? O, mali ba talaga kung minsan gusto mong maramdaman na may sigla ka ulit kahit bawal? At alam kong mali! At sana hindi niyo ako gayahin. Kasi minsan, isang maling tingin lang, isang maling galaw, isang maling desisyon, pwedeng ikabagsak ng buong mundo mo. At ngayon, ako si Rosa. Nakaupo sa tabi ng lalaking hindi ko alam kung magigising pa. At kayo naman ang tatanungin ko. Kung may nagparamdam sa inyong parang bumubukas ulit ang damdamin niyo, kahit mali, tatakbo ba kayo palayo? O papayag kayong maulit ang pagkakamali ko? Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy nyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.